Maaari mong sabihin sa mundo na hindi ka naging babae ko. Maaari mong sunugin ang aking mga damit kapag wala ako. O maaari mong sabihin sa iyong mga kaibigan isang tanga lang ako. At pinagtatawanan nila ako sa telepono. Masasabi mong nakabalik na sa bukid ang mga braso ko. Masasabi mong tumama sa sahig ang paa ko. O maaari mong sabihin sa aking mga labi na sabihin sa aking mga daliri na hindi sila lalapit sa iyo. Pero sana wag mong sabihin sa puso ko. Hindi ko akalain na maiintindihan niya. At kung sasabihin mo sa puso ko ang sakit, baka sumabog ito. Pwede mong sabihin sa lalaki mo na lumipat na ako. Maaari mong sabihin sa iyong aso na kagatin ang binti ko. O sabihin mo sa kapatid mo na kayang magsalita ng kamao sa labi ko. Alam ko hindi mo talaga ako gusto. O sabihin sa tita mo na sabihin ang anumang gusto mo. Hindi ako okay, alam ko. O maaari mong sabihin sa aking mga mata na bantayan ang aking isipan. Baka mag-walk out ito. Kaya please wag mong sabihin sa puso ko ang sakit. Hindi ko akalain na maiintindihan niya. At kung sasabihin mo sa aking wasak na puso ang sakit, baka sumabog at mapatay niya maging kaawa-awa ang taong ito.